Say yeah, yeah, yeah.
At dito nga mga idol, napagpasyahan po namin na maligo dito sa Kalanay Falls at subukan namin puntahan. Napakaganda pala mga idol at napakarami ding naligo sa mga araw na iyon dahil napakaganda ng tubig. Samahan nyo kami mga idol sa pagligo sa araw na ito.
Yun guys, susubukan natin umakyat doon at magpabitin tayo doon sa baging. Try natin. Nakakatakot yata.
At dito mga idol, sinubukan kong pagpabitin sa lubid, pero hindi ko lubos inakala na mapapatricks pala ako dito. Panoorin natin. At dito idol, hindi ko lubos akalain na ganun talaga ang mangyayari. Dahil naisipan ko na nung nasa ere na ako. At dito mga idol, may isa akong kasama na naisipan niyang tumalon sa pinakamataas na bahagi ng talunan doon sa Kalanay Falls. At ito, panoorin natin ang mangyayari. At dito mga idol, successful naman po ang kanyang pagtalon, kaya maraming salamat. Panoorin natin ng mabuti. At napakaganda nito. At dito mga idol, napagpasyahan na namin umuwi dahil hindi na namin kaya ang ginaw. Maraming salamat pala sa panonood sa aking video. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at pakihit na rin po ng notification bell para maging updated lagi sa video ni Boy Hanot. Maraming salamat po mga idol.
Say yeah, yeah, yeah.